Malusog na kaisipan sa gitna ng nakababahalang kalagayan. Ito ang ating pagninilay sa ating kasalukuyang kalagayan. Ang mababasa sa Isaiah sa Kabanata 40, talatang 31 ay ganito. Ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh ay magpapanibagong sigla. Ang lakas nila'y matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina. Lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod. Dako tayo sa Filipos 4, talatang 6 at 7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang di malirit na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamagitan ni Kristo Jesus. At sa Magandang Balita ayon kay Juan, ay ganito naman ang ating maririnig. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Pagpapala ang idagdag ng ating Panginoon sa lahat ng nakarinig. Ang nakababahalang kalagayan na ating tatalakayin ay ang new normal na dulot ng COVID-19 at ang variants nito sa buong mundo. Bakit kaya nasabing nakababahala? Nakababahala dahil nakalilito, Ngayong computer age, ang daming information na hindi verified kung ito'y totoo o hindi. Ang matindi ay nagumon na tayo sa paggamit ng Facebook at YouTube at tuwang-tuwa naman tayo na pag ipinapasa ang lahat ng unverified information. Natuto na rin ako na magpigil ng aking sarili sa kapapasa dahil ilang beses na pinagsabihan akong fake news iyon. Dahil doon, alam ko na rin magsabi ng fake news. Kasi kung may dumating sa aking newsfeed, chat box, inuusisa ko bago ko ipasa. Nakababahala dahil nakadududa. Sa ilang trilyong pesos na inutang ng Pilipinas para sa pandemic, kaduda-duda ang mga kamay at department na dinaanan ng milyon-milyon na halaga. Noong unang yugto ng mga lockdown ay hindi kumpletong nakatanggap ang mga nalista ang mga pangalan. Resulta ng rapid testing at swab test, maraming hindi nag-aakala na sila ay magiging positive sa COVID-19 sa kadahilanan na sila at ang kanilang kasambahay ay walang exposure o travel history para makontaminate. Sa bakuna, sabi nila, mayroon na ang pangkontra sa COVID-19 at nag-aapura ang Pilipinas na makakuha at magpabakuna. Ngayon, malaman-laman natin na ang bakuna pala ay hindi nakapipigil sa mga nabakunaan na maging positive sa virus. Naloko nila ang tao at na-scam sa pamamagitan ng science. Nakababahala dahil hindi matiwasay ang buhay o nakatatakot. Kahit sino ay pwedeng mahawa sa virus at kahit karamihan ay gumagaling ay may namamatay din naman dahil sa komplikasyon. Dahil sa dami ng nagkakasakit at nahahawa ay kulang ang mga hospitals na kung saan makapagpahinga ang mga may sakit para gumaling. Liban sa kulang ang space ay nakamamatay ang mga illegal at mapagsamantalang presyo ng mga bed spaces na sobra pa sa presyo ng hospital private rooms. Dahil sa COVID-19 ay nabuhay at nanaig ang kapangyarihan ng militar. Maraming nawalan ng trabaho at lalong maraming nagugutom na pamilya sa loob ng mahigit na isang taon.
Saan ba nanggaling at anong dahilan ng mga ito? Kung tawagin ay new normal dulot ng virus. Sa teksto natin sa Isaias ay bahagi ng buong buhay ng Huda sa kanilang pagkabihag sa Babylonia. Ito ay salita ng pag-asa sa kalagayan nilang new normal bilang mga alipin ng bansang Babylonia. Sila ay makababalik sa kanilang sariling tahanan at bayan. Gusto kong idagdag sa panahon ni Moises noong doon sa Exodus chapter 15 hanggang 17, noong nasa 2.5 buwan pa lamang sila, mula nang makatawid sila sa dagat tambo. Maraming hirap sila sa new normal nilang buhay. Problema kung saan dudumi, problema kung paano magpahinga sa kalagitnaan ng sikat ng araw, lalo't higit na problema ang kawalan ng tubig na inumin at makakain dahil ubos na ang kanilang mga baon. Kaya't panay reklamo ang nasa kanilang mga labi. Nakalimutan na nila ang tagumpay nila sa pamagitan ng tulong ng Diyos. Sa Filipos naman, ang new normal na kinakaharap ng mga iglesia sa Roma kasama ang Macedonia at Filipos ay ang mga nanliligalig na mga Kristiyano. Mali ang kanilang itinuturo sa mga mananampalataya. Ang katuruan na kailangang magpatuli ang mga mananampalataya. Kung hindi, hindi maging ganap ang pagiging banal o pagiging matuwid. Ito ang fake news na umiikot sa kanila. Sa Juan ay bahagi ng pagpapalakas at pagpapatatag ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya dakpin. Ang new normal sa mga alagad ay kalungkutan sa pagkawala ni Jesus at takot sa pwedeng sila ay ma-implicate sa kaso kontra sa kanilang master teacher at Panginoon.
Ano kaya sa ating kalagayan ngayon? Ang new normal, bagong kalagayan naman sa atin ay dulot ng COVID-19 at mga variants nito. Kung ating banggitin ang ilan sa mga kaganapan sa atin ay nag-umpisa at nagpalala sa ating kalagayan bilang Pilipino ang mga sumusunod. Wuhan virus, ito yung original na galing sa China. At maraming bahagi ng mundo ang napuntahan hanggang sa maglaon-laon ay dumating ang mga variants naman. UK virus, Brazil virus, South Africa, Hong Kong, P3 dito sa Pilipinas. At ang nangyayari, high hospital charges from COVID patients. Dagdag pa dito yung misinformed biblical assertion na may nagsasabi ito na ang 666 at ito ay inuumpisahan ni Bill Gates daw para sakupin ang mundo. At saka early political maneuverings. May grupo ng administration na umiikot na mukhang ang plano ay palawigin ang COVID-19 para ito ang maging dahilan na manatili ang administration, lalong-lalo na ang Presidente Duterte. Mula sa iba't ibang kalagayan na umapekto sa buhay ng tao, gaya ng ating mga nabanggit, ay talagang nakatutuliro sa isip. Hindi naman natin pwedeng pigilan ang ating utak at sabihin na okay lang yan, huwag mo nang isipin. Ang katotohanan, kung lumala ang kalagayan ng tao at hindi na kaya ng isipan, ay bumibigay ang physical na katawan. Ang malala, kung ang isip ang bumigay, mapupunta sa hindi matinong hakbang na magdudulot ng kaguluhan sa isang lipunan. Kaya ano ang pwede nating gawin para lagi matino ang ating kaisipan? Ito ang ating bibigyang pansin tungkol sa malusog na kaisipan sa ikalawang bahagi ng ating talakayan.
Kung kayo'y sumasang-ayon, ang malusog na kaisipan ay nasusukat sa kapasyahan at pag-uugali ng isang tao bilang response sa kanyang kinaroroonang kalagayan. Gusto kong ibahagi ang apat na termino na hindi ko malilimutan mula noong ako'y elementary hanggang ngayon. Una, yung Good Manners and Right Conduct, GMRC. Inuumpisahang hulmahin ang kaisipan ng mga musmos sa pamamagitan ng mga acceptable na pag-uugali, gaya ng pagbibigay pugay sa mga nakatatanda. Example ng mga ito ay ang pagmamano, pagsasabi ng good morning, good afternoon, sir, ma'am, at iba pa. Pangalawa, values. Sa high school, lalong napalalim ang pagtingin sa mga bagay-bagay na pinahahalagahan ng isang individual. Ito yung kanyang mga pinaninindigan sa buhay bilang kabahagi ng isang komunidad. Pangatlo, ethics. Sa tertiary education, naririnig natin ang salitang ethics. Ang definition na nabasa ko sa isang libro ng ethics ay, "Ethics is the reflection of prevailing customs and traditions." Sa maiksing salita, ang ethics ay ang pagtugon ng isang individual o grupo sa nananaig na kostumbre at tradisyon. Example, ang tradisyon ng sinakulo tuwing Holy Week, nagpapaputok at pag-iingay tuwing New Year at iba pa. Sa kalagayan ng new normal ngayon, ang ethical response ay uusisahin niya ang mga ito at sasagutin ang katanungang ano ang makatarungan, karapat-dapat at kapaki-pakinabang para sa lahat bilang tugon sa kasalukuyang kalagayan. Pang-apat, wisdom. Sa Biblia, wala tayong matatagpuan na GMRC, values, ethics. Pero ito ang malinaw nating mababasa. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. Sa New International Version, Proverbs chapter 9 verse 10. Sa Ibang version naman, the fear of the Lord is the foundation of wisdom. Knowledge of the Holy One results in good judgment. Sa Job chapter 28 verse 28, ganito naman ang ating maririnig. And he said to man, behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to turn away from evil is understanding. Sa Awit 111 verse 10, sabi, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow His precepts gain rich understanding. His praise endures forever. Sa Bagong Tipan, minsan narinig natin kay Jesus ang ganito sa King James Bible. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. Mateo 10:16. Sa makatuwid, ang malusog na kaisipan ay kailangan ang pagkahubog sa pamamagitan ng GMRC, values, ethics, at higit sa lahat, ang wisdom. Ang sinasabi ng banal na kasulatan na karunungan ay ang pagkilala sa isang Diyos na nakakaalam ng lahat, makapangyarihan sa lahat, at nasa lahat ng dako sa iisang panahon. Bilang pangwakas, ang hindi malusog na kaisipan ay walang sangkalan. Everyone is an enemy. Never trust anyone. Ang hindi malusog na kaisipan ay puno ng takot. It doesn't want to try for anything that will result in a failure. Ang hindi malusog na kaisipan ay walang pag-asa. This is everything. Nothing will follow or nothing will come. Ang kanyang tingin ay hangganan na ng lahat. Wala nang remedyo. Sa makatuwid, ang matino o malusog na kaisipan na pwedeng haharap na may tagumpay sa anumang kalagayan ay may sangkalan, may pag-asa, may tapang o positive ang kanyang pagtingin, Malinaw na mula sa ating pagiging musmos hanggang sa ating pagtanda ay sapat na ang mga mabubuting aral na ating narinig, natanto at maisa sa buhay. Ang mga ito ay galing sa Diyos na matalino sa lahat. Diyos na siyang nakakaalam ng mga bagay na hindi natin alam, at Diyos ng kasaysayan na napagtagumpayan ang lahat. Kaya't ano ang masasabi natin? May katinuan tayo sa pag-iisip kung kasama natin ang Diyos. Tanong ko lang mga kapatid, narinig ba natin na ang Presidente Duterte ay nagpanawagan na lahat ng Pilipino ay maglaan ng saglit para manalangin sa Diyos? Narinig ba natin o may narinig ba tayo sa mga congressman, governors, mayors na hinimok ang kanilang mga nasasakupan upang sumangguni sa Diyos? Sa panahon ng mga propeta, ito ang tatak ng sambayanan ng Diyos na kulang sa ating panahon. Aking inaasam-asam na mangyari na may leader na tunay na naniniwala sa Diyos at naniniwala sa magagawa ng Diyos higit sa kakayanan ng tao. Kailan tayo makakaaklas sa ating kamangmangan bilang isang bansa? Kung magkaroon tayo ng isang leader na naniniwala sa Diyos, sumusunod sa Diyos, at hinihimok ang kanyang nasasakupang Pilipinas na ilagak ang kanyang mamamayan sa Diyos na ito, siguradong mapapahalagahan at mapoprotektahan ang buhay. Ang maging resulta ay matinong lipunan, udyok ng matinong kaisipan. Sigurado pagpapalain tayo ng Diyos. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.